Hello mga mahal! Hulaan niyo kung saan kami pupunta ngayon dahil ang aga magising ng mga taong to. Hala, pinahula pa nga. Apakaganda nga ng panahon ngayon at napakaganda ng paligid. Mas maganda pa sa ugali mo. Hala, oo, totoo yun. By the way, magagasolina nga muna pala kami at baka kami tumirik sa daan mamaya. Palayo na nga ng palayo at nararamdaman ko na ang sumpa ng sikat ng araw sa aking balat. Pero okay lang yan kung ang kapalit naman ay kaligayahan ng ating mga Diyosawang sabik na sabik sa alak. Pero syempre ay masaya din ako dahil mamaya ay mamumulutan ako. Aba, dapat lang. Ano, ikaw lang ginaling sa lakad na to? No way. Eto nga't nakasalubong na namin ang iba naming kasama at ang lalaki ng ngiti, syempre nagkita muli ang magka-classmate sa inuman. Gora na nga ulit kami at meron pa nga kaming ibang dadaanan. Nandito na nga kami sa bahay ng isa pa naming makakasama at nagre-ready na nga sila ng mga gamit nila. At habang nagpe-prepare nga sila is nandito lang kami sa Gedli at naghihintay. At bumili na nga rin pala kami ng mga isda na pwede naming ihawin. Pagkatapos namin bumili ng isda ay for the go na ulit ang mga person. Ang pupuntahan nga pala namin guys is yung dinadayo dito sa Bongabong Oriental Mindoro na Lisap River. At medyo malayo-layo pa nga ang ating lalakbayin kaya pabibilisin ko na lang yung video. Finally ay nandito na kami at madadaanan namin tong napakahaba at napakagandang tulay ng Lisap River. Hindi ka makakarating sa Lisap River kung hindi mo to madadaanan. Sobrang ganda ng tulay na to. Napakaganda ng view at dinadayo ng maraming tao. At kung nakikita nyo nga is napakaraming tao mapababa or mapataas ng tulay. At kahit hindi nga Holy Week ay dinadayo talaga tong tulay ng Lisap River dahil sa magandang view nito. Kaya kung hindi pa kayo nakakapunta ay pumunta na kayo. Huwag puro plano, kulayan nyo na yung drawing nyo. Go! Alam nyo ba, minsan ay nai-imagine ko na merong magpo-propose sa akin sa tulay na to kasi naman sobrang ganda ng view, napaka-breathtaking. Halang O A, asa ka pa. Hindi naman sa pinariringgan ko yung isa dyan pero sana tamaan. Shout out kay Kuyang Kumaway, God bless you. Doon pa nga ang punta namin sa dulo ng tulay dahil nandun yung resort na pupuntahan namin. And finally, we're here at Bella's Paradise. Ay! Ito nga yung napili naming resort na puntahan kasi yung may-ari nito is boss ng mga Diyosawa namin. Eto na nga at pinark na namin yung mga kotse namin. Ay, este, yung mga motor pala namin. Yan nga pala si Von, ang classmate ng Diyosawa ko sa inuman. At mamaya nga ay makikilala niyo pa yung iba niyang mga classmate. At silang lahat nga pala yung mga kasama natin for today's video sa pagliligo dito sa ilog sa Lisap River. Nagdala nga kami ng maliit na speaker pero may dala pala sila nitong pagkalaki-laking speaker na to. Grabe, hindi man lang nag-inform, nakakahiya. Lumapit na nga yung caretaker at nag-high five pa. Sa sobrang close ay kulang na lang ilibre kami sa entrance. Baka naman! Tiktik na nga ang araw at nakapulahan pa tong aking jowa. Ewan ko ba dito? Hoy, sa isang araw pa yung birthday mo. At eto naman si Bajay, ang classmate number two ng aking Diyosawa. O, kita nyo, hindi pa nakakainom yan. <laughs>
Dapat pogi muna.
Finally, ay nakapag-decide na rin yung caretaker kung saan kami lulugar sa lugar na to. At eto naman si Kuya J R, ang mabait na purma ng aming mga Diyosawa. Finally nga, ay dito kami tinapon ng caretaker sa gubatan. Chares! Dito nga namin napili dahil hindi na kami magka-cottage dahil we're under the nature naman. Under the nature!
Sinet up na nga namin yung aming mga gamit para kami makapag-umpisa na makapag-prepare ng pagkain.
No.
Dito nga ay magsisimula na kami ni Madam na magayat ng mga panglahok sa mga lulutuin namin. At dahil sobrang haba na nga ng video na to, itutuloy ko na lang yung karugtong sa part two. Bye!